Ito, one thousand nakikita nyo. Pero kapag ka hindi, hindi ito nakatapat sa ilaw, wala, wala, hindi siya makikita. Pero pag tinapat nyo sa money detector, ayan, nakikita nyo, umiilaw yung one thousand. So, may hologram siya. Eto, dumating na yung in-order ko na money detector dito sa TikTok shop. Umorder ako kasi medyo kinabahan ako dahil yung bagong pera ngayon na polymer, yung bagong gawa ng B S P ngayon na pera ay nape-fake na rin pala. So, mahirap na.
Oh no!
Kaya for safety reason, eto, umorder ako ng money detector. So, eto ang kanyang box. Ayan. So, eto siya. Ayan. Actually, hindi ito ang first time na gumamit kami ng money detector. Pero ang nagustuhan ko dito, nung sinearch ko to, dalawa ang kanyang ilaw. So, ngayon, tingnan natin kung gumagana ba ito. At ito, buhayin na natin yung money detector. So, press nyo lang itong kulay red. At ayan, makikita nyo na merong ilaw sa baba. And ito yung ilaw, dalawang fluorescent lamp niya na kulay violet. At ito yung reason kung bakit ito ang aking in-order dito sa TikTok shop. Kasi usually, isa lang yung, uh, ilaw. Pakita ko sa inyo para malaman nyo kung bakit ito, malaking tulong ito lalo na sa mga may tindahan para ma-detect nyo kung fake o hindi ang pera. Ito, halimbawa yung dating one thousand, ito makikita nyo. So ilapit na natin na. Lapit natin. So ito malalaman nyo kung original, totoo yung pera na binayad sa inyo. Kasi eto makikita nyo, ayan, yung mga batik-batik na yan, may mga ilaw siya, yung neon green, na nagpapatunay na totoo itong pera na binayad sa inyo. Tapos ayan, dito sa bandang kaliwa, eto yung serial number niya, umiilaw din yan. Pero kapag wala siyang, pag hindi niyo siya tinapat sa money detector, ganyan lang siya. Hindi niyo makikita yon. Pero pag tinapat niyo siya sa money detector, yan, makikita niyo na umiilaw. May mga batik-batik kayo makikita. Ayan, ayan, yung mga kulay neon green yan. Tapos eto, ayan, baliktarin natin para mas makita nyo. Ayan. Ayan, o. Umiilaw siya. Tapos, pagdating naman sa likod, eto, ayan, makikita nyo, meron siyang hologram. Ito yung pinaka-special feature ng isang pera para mahirapan na gayahin ito ng mga namimeke ng pera. Ayan. Kaya napaka-importante na meron tayong money, money detector, lalo na sa mga merong tindahan. Ito yung bagong one thousand.
So, ito yung medyo <laughs> delikado kasi pati ito nape-fake na rin. So, pag tinapat ito sa money detector, ito, one thousand nakikita nyo. Pero kapag ka hindi, hindi ito nakatapat sa ilaw, wala, wala, hindi siya makikita. Pero pag tinapat nyo sa money detector, ayan, nakikita nyo, umiilaw yung one thousand. So, may hologram siya. And then, pagdating sa likod, ayan. Same din ng dating, ano, yung dating one thousand. Etong bago, eto rin siya. Pagdating naman sa one hundred, ganun din. Yung si-, serial number dito sa bandang kaliwa, sa may tapat itong mukha nitong bayani. Eto makikita nyo. Ayan. May hologram siya, umiilaw yung serial, serial number. And then pagdating naman sa likod, eto. Ayan, makikita nyo, umiilaw din to sa likod. Pag wala siya sa money detector, ganyan lang siya. So, kaya importante na merong money detector. Sa fifty pesos, ganun din. Ayan. So, eto, yung serial number dito sa bandang kaliwa, pag tinapat nyo sa money detector, may ilaw siya. Ayan, may ilaw. Tapos yung likod, ayan, diba? Nakikita nyo agad na totoo yung pera na binabayad sa inyo. Kahit luma yung pera, kahit luma yung papel, halimbawa ito, twenty pesos. So, may kalumaan na to. Pag tinapat nyo siya sa money detector, eto oh, yung serial number dito, pag tinapat nyo sa money detector, nakikita pa rin na umiilaw yung hologram. Ayan. Pag fake yung pera, walang ganyan siya. Walang ganyang feature. Kahit gusot-gusot pa ang totoong, totoong pera, makikita nyo pa rin yung special feature ng pera. And then may time naman na hindi fake ang ibabayad sa inyo. Katulad dito, hindi ito fake. Ang problema, hindi na ito tinatanggap ng bangko. Last year namin ito natanggap. Pag tiningnan nyo siya, oh, totoo yan, hindi ito fake. Ayan, oh. Diba, one hundred? Oh, totoo yan. Ang problema, <laughs> hindi na to tinatanggap ng bangko. Ito yung tinanggal na ng bangko at hindi ko agad napansin. Ewan ko ba kung sino nakatanggap sa amin ng nanay ko, kung ako ba o siya. Pero, ayan, paano na, paano namin nalaman na hindi na to tinatanggap ng bangko? Kasi ito, ito yung bago ngayon, ayan. Di ba meron siyang, meron mukha ng bayani dito sa gilid?
Pero dito, ito yung dating, ito yung lumang pera ng Bangko Sentral. Hindi ga, hindi agad, hindi ko agad napansin na wala pala siyang ganito dito sa gilid. Oh, Ingat din kayo sa pagtanggap ng pera kasi maaring hindi fake ang pera, pero hindi na siya tinatanggap sa bangko dahil nga luma na ito. Kaya ayan, nawalan kami ng one hundred pesos. Kaya po sa mga may tindahan na katulad namin, eto marerekomenda ko po sa inyo itong money detector. Less than three hundred pesos lamang po. Malaking tulong ito sa atin para po makaiwas tayo na makatanggap ng mga fake na pera, lalo na po sa panahon ngayon, napakahirap ng buhay at marami po ang nambubudol. Kaya po mag-check out na kayo at i-click nyo lang ang yellow basket.